Pero ang makakaguhit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey Mary, mayroong nasa ilalim ng iyong ilong?
Ha? Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti.
At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay, nasira ito. Kailangan ko ng bago. Ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ang bagong telepono. Perpekto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perpekto na ito.
Astig!
Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka?
Titingnan mo!
Akin? Oo. Magsisimula na ako mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano? Nag-drawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan.
Nagdo-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras.
Wala akong ginawa.
Mag-relax.
Oh, sige na, mag-relax ka.
Oh, may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga pwesto.
Mary, anong meron ka?
Meron ako nito.
Perfecto! Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo akin. Oh, ito'y kahilahilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo?
Oo, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano? Nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone.
Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake.
Astig!
Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa pagguhit.
Oh!
Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito.
Oh, baby, ikaw ay perpekto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay, kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo gusto ito?
Tignan mo.
Sinubukan ko.
Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device. Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Tapos nandito na ito at ayun nga.
Oh, mga salamin ko! Nasaan na sila? Ah, yuck! Nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum.
Kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Heto na. Ha, oh, akin ito.
At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat dapat ka.
Hurrah!
Oh, wow.
Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Ang sarap. At ang huling piraso. Guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat.
Pwede ba?
Pwede ba kaming humingi ng piraso?
Okay, sige. Kunin mo.
Yum, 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 yum!
Ang sarap!
Medyo, medyo. Isang bagong premyo, isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas, tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Mga babae, bigyan niyo ng rating ang aking guhit.
Magaling!
Maganda, hindi ba?
Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantsahin ng mabuti gamit ang mainit na plansa para matunaw ang tisa, kagaya nito. Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon, mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga Crayola. Kukunin ko lang ang mga Crayola, dudurugin sila at ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura at magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! Ang liwanag! Tingnan mo iyan. Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko.
Mary, mag-ingat ka.
Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat ngayon.
Tapos na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan.
Oh, paano naman ikaw, Jane? Oo, parang gulo yan. Oo, paano naman ikaw, Ben? Oo, perpekto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda?
Maaari mo bang...
Jane, kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako, hayaan niyong gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na, ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta nagustuhan niyo? Sinubukan ko.
Ah! Nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah! Paano ang mukha ko?
Well, pasensya na. Kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo, kaya magsimula na tayong mag-drawing.
Ay, no.
Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, iyan na, ang karaniwan, gaya ng dati. Tama? Guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan, mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling. Natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa?
Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass. Subukan natin. Maasim. Gusto kong subukan ulit. Masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang sarap?
Anong problema mo?
Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan.
Oo. Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oo, at wala kang iginuhit na larawan. Sige, ipakita, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganon. Naisip ko na walang ginawa si Mary. Pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang orihinal! Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto.
Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang Fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.
Lumabas ka.
Aray! Sige na, tama na! Basta wag mo akong kainin!
Isang duwag.
Lahat tayo ay na...
Alisin ang mga kahon.
Aparenteng nagsisimula tayo sa pagpipinta ng mga baka. Ayokong gawin ang ganitong maruming gawain ng mag-isa. Bagay, pumunta ka agad sa akin. Walang makakapagpinta ng bahay ng mas mahusay kaysa sayo. Kaya pakiusap magsimula ka na. Sa tingin ko perpekto ito. Para lang magdagdag ng ilang dekorasyon, ang mga buto ay perpekto para dito.
Ring perpektong alga. Tarantula. Ingirayo sa wawi si word si habi ng sapot. Para mukhang mas nakakatakot yung aking bahay. Laruin ko yung mga estatwa na ito sa bubong. Sa tingin ko bagay na bagay sila para sa aking labas ng bahay.
Dan, sino ang hinihintay mo?
Oh, magsimula na. Yay!
Panahon na para magsimula. Kailangan ko talagang ng ilang...
Tulungan mo ako pinturahan ang bahay.
Tutulong si Brown. Paparating na sila. Mag-ingat ka. Baka magsimula na ang zombie apocalypse. Biro lang. Mga kaibigan ko lang sila. Ha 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 ha. Ayusin lang nila ang bahay.
Ha? Ako? Ako?
Amazon siya ng ideya, however, handprints on dingding. Well, it's so. Prolo perfectos.
And sin and decoration.
Kainin ang bubong, ngayon.
Zala Samore, kung sa mazana mo desisyon masang palamutian ng takip. Damo, magandang ideya. Ang lahat sa namang lilim ng berde ay perpektong pagkakabagay. Una kang dala sa iyo resulta ng sign. Mga sabihin, hindi niyo ako binigo. Maaari kayong bumalik. Kung na ang tatapos ng iba nang wala kayo. Salamat. Siyempre, medyo manaw na kuwang sa pagkalam ng lead. We do this calls when dapat niyang bitan. Siri ng lumot. At wait may damo sa paligid. Hindi kaya yung mga batong may lumot sa tubo. Hindi rin masama ang ilang kabute. Kailangan kong gawing lahat para maramdaman kong parang tunay na zombie. Hindi rin masama kahit sa ilalim ng lupa. Oo, dahil pa kaunting uhog. Sa tingin ko maganda ito.
Kaya lang sa maglagay ng kandila sa pinto na magbabantay sa lahat. At sure yung Britain Weekend or if may ang stick split ng bubong. Ngayon, handa na ang lahat.
Kode Barone, it's trying to ask ang pagpipinta. Saka, panahon na para gawin ito. Subalit sa halip na pangkaraniwang pintura, dugo ang gagamitin ko. Siyempre, meron pa akong maliit na device na tutulong sa akin na pinturahan ang buong ibabaw ng bahay. Tadam! Handa na ang lahat. Ang susunod na hakbang ay dekorasyonan ng mga dingding ng mga paniki. Mga kaibigan, handa na ba kayo?
Handa ka na. Lipad na tayo!
Yazo is nanes ng dos to the part while they be bubong.
Tapos na ako.
Nya, ang kawa we can sarong ni Dracula. Ing astig, di ba?
Maging mabuti ka, Flores.
Oh, napaka-awkward ko. Kailangan ko agad ng isa pang mailbox. Sa tingin ko ang ulo ng isa sa mga kaibigan ko.
Nagising sa magandang biro.
Touche and cake na ito may. Nga, kailangan mo na lang itong hukayin. Narito na. Nuka mo na manatili. Bagay, halika agad sa akin. Ngayon ay aayusin natin ang paligid. Magsisimula tayo sa iyong booth. Nasa atin na ito.
Lahat ng kailangan mo.
Ngayon, kailangan mo dikit. Ito na magkakaroon na itong sariling maliit na bahay. Susunod, kailangan ko ng mga bato ng iba't ibang laki para makagawa ng magandang daan. Tayo sa ito ay ang sarang kulay. Sa tayong alabas, lalagay ko ang ray sa paligid ng perimeter ng bahay. At itong itim na lambat sa ibabaw ng bakod. Kung maglalagay ka ng mga gagamba dito, nagiging parang tunay na sapot ng gagamba. Ang magaganda at patay na rosas na ito ay tutubo rin sa aking lote. At gagamitin ko ang isang bungo bilang mailbox. Ang panga nito ay hahawak.
May mga lalabay na lumalapit sa akin. Ngayon ako. Oh, hindi. Hindi ang araw. Para ilang araw ay hindi pinapayagan. Ang tanda ang pangunahing palamuti ng aking teritoryo. Susunod ang mga paboritong piraso ng lahat. Matatapos ko lang ang dugo ko at narito na ang piramide. Nagwasya nga na gumawa ng mailbox na parang sombrero. Nakakabagot. Pero ang pulang kabaong ay ibang usapan. Kasama rin ito ang paborito kong paniki. Oh, kumasanggihan para sa'yo. Bakit umungal? Ginagawa ko lang ang aking trabaho. Wow, ninyo pa na sa sumabagsik ng mga kamay sa balikat ko. Isang liham para sa'yo. Siguro ibibigay ko na lang ito sa kalansay. Ah, huwag masyadong maging agresibo.
Anong nangyayari?
Noong kalaswan, coating glow na from mailbox. Sinayos mo na ganyan. Ah, narda ang iyong liham. Ah, gamitin ang kagat. Sa wakas, wala na siya.
Oh, araw muli, oras na.
Hanap na from mo eh. Walang araw na makabasa ko raw. Sa pamamagitan ng pala, ito ay magandang dahilan para palamutihan ang loob ng bahay. Una, kailangan mong kulayan ito. Pagkatapos noon, poprotektahan ko ang sarili ko mula sa araw at isasabit ang pulang
Kroton sa bintana.
Tuti ni Garland ay magiging matalik kong kaibigan.
Tumalon!
Ang mga paniki ang magiging.
Oh, ang lapit na natin.
Ngunit hindi rin ito ang katapusan.
Meron wakimaway panikin ay sasbit sa buong kwarto. Kadinara ng pula carpet. At for sa mga salamin. Kapag tinitingnan pa ito, agad kong naalala ang aking mga supernatural na kapangyarihan. Ang galing talaga. Kaya magagamit ko rin ang salamin. Ah, ang gwapo ko. Matuloy ko ang cute ni kulit na kabaw night. Lalagay ko ang isang bungkos ng mga paboritong laruan sa tabi nito. Frozen candle eh. Tingnan natawa ng perpektong kwarto. Saan ka pupunta ng walang mesa? Kung ko ang fondue dito, ngayon pupunuin ko ito hindi ng tsokolate kundi ng paborito kong dugo. Hayaan itong dumaloy ng walang katapusan tulad ng isang fountain.
Makinig ka! Nakikiusap ako!
Hahanganan ko lang ito. Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan. Panahon na para ipagdiwang ang pagtatapos ng pagkukumpuni gamit ang isang baso ng dugo. Oh yeah, well tagay. Balik ko na pala mo siya ng loob ng bahay. Sa tingin ko kailangan ko ng isang kapsula ng zombie virus muna. Magbibigay ito ng tamang kulay sa mga dingding. Anilitago ang sag ang paborito kong tabla. Kailangan ding iwasiwas ang lupa sa sahig. Mas komportable ito sa ganitong paraan. Konting lumot at kabuti rin. Ah, ang ganda. And alam mo ba kung cool ang block na lupa mo sa Minecraft? Ano makikita sa aking interior? Tingnan mo kung ganito ka-cool. And narito ang larawan ng aking mahal. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang mga estatwa at cobblestones. Maganda ring tingnan ang mga creepers sa mga dingding. Gagawa rin ako ng mga paborito kong bagay dito. Kumain ng mga matatamis at manood ng mga paborito kong channel. Salamat sa panonood.
Lahat maliban sa akin ay dekorasyon ng kanilang mga bahay. Umpisahan ko sa pagpipinta ng mga dingding din. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili gamit ang gas mask. Ngayon, maaari mo nang ihinto ang pagpipinta ng mga dingding. Susunod, gagamit ako ng itim na karpet at itim na mesa na may locker. Ilalagay ko ang mga ito sa mga sulok ng silid. Susunod, kailangan ko ng itim na tela para ikalat sa mesa at upuan. Ilalagay ko rito ang paborito kong typewriter. Mahilig akong magsulat ng kwento sa libreng oras ko.
Ah.
Isang tea na rosas, nilagay kita ito mismo. Bike, buong kalansay, at buto, mga kandila, at mga ngangaso. Ang lahat ng ito ay babagay ng perpekto sa aking interior. Ang natira na lang ay puno ng cabinet, may kailangan sa markeke handi. Ang sumilmalang team na sa pintura ng salaktan.
Salamat.
Dapat din makahanap ng lugar.
Nasa bahay ko ito, heto na.
At pwede akong gumamit ng ilang karagdagang kalansay at ilalagay namin ang mga ito dyan. At si John ay nakaupo sa itaas. Ito ang aking kaibigang gagamba. Kumusta? Hindi kailanman sobra ang dami ng mga buto. Pwede ring idekorasyonan ng kaunti ang bintana. Isabit ang aking may laruan ito at ito bilang frame ng bintana. Yan. Maaari kong gawin ang anumang gusto ko.
Handa na ang lahat. Mayroon akong bahay.
Paalam sa inyong lahat. Sugurin ang bahay ko.
Si Handa we are rate ang akin. Lumsanat ang pinaka-cool.
Paano kita matutulungan?
Ang ganda naman niya.
Oh, kay sarap ng araw na ito. Ang ganda ko at single. Hello, mga boys. Alam mo, wala na akong sakit. Bata at sariwa ako, lalo na para sa isang kasamahan sa kwarto na ganyan.
Kalalay, kalalang, kalang tayo pumunta rin ang isang kaibigan. March mo na mag-exhibit winter nasan siya? Ah, nadapa siya. Sige, hahanapin ko na lang siya.
Kamusta, Dan? Kung tumawas sponsor na ipakita ko sa'yo ang isang bagay. Ano sa tingin mo? Oo, eto ang paborito mong mga hamster at lobo. Sana magustuhan mo sila. Makakatulong ito sa'yo na gumaling agad.
Ano? Naku naman. Natigil ako sa pinakakawili-wiling bagay. Magpapatuloy akong kumanta sa telepono. Ang gandang araw nito sa trabaho. Tigilan mo na ang hayop. Nasa ospital tayo. Ate, bawal ang mga hayop dito. At kailangan mong ibigay sa akin ang kuneho. Ganun lang. At maghintay ka ng isang taon. Kumusta ang problema mo? Ano? Bawal ang mga hayop. Anong gagawin ko kay Stevie, ang tapat kong aso? Siguro hindi ganong masakit ang braso ko. Pero hindi, masakit. Sige, mag-iisip tayo ng paraan ngayon. Oh, ang ideya. Pwede akong magkunwaring bulag. Tiyak na may papapasok si Stevie, ang mahal kong aso, na parang aso ng gabay. Dapat nating suriin ang pamamaraan.
Oh, hindi ko makita. Hoy, bakit mo ako pinipigilan? Nagpasya ka bang atakihin ang bulag na tao? Oh, oo nga, bulag ka. Pwede kang dumaan. Oo, nakakahiya yon. Oh, ang bola ko.
Oh, Stevie! Hindi! Masamang bata! Tama na, Stevie! Ikaw ay pupunta!
Pupuntahan ko ito ngayon. Hinahabol kita, kaibigan ko, at mga buwan nang wala.
Mga matamis na binhi! Bakit kayo tumatakbo palayo sa akin?
Pwede mo bang hawakan ito?
Hahabulin kita kahit ano paman. Apat na paa na aso. Halika, tumigil ka.
Kaya hindi ka pala bulag? Lumabas ka ng ospital ko kasama ang aso mo?
Kailangan nating maglinis ng kaunti.
Magandang hapon. Mayroon ka bang sanggol? Ang cute! At mayroon akong kalansing para sa sanggol. Patingin nga sa kanya. Sandali, tulog siya. Nako. Oo, may aso ako doon. Pasensya na. Kailangan kong gawin ang mga gawain at natatakot akong mag-isa. Talaga bang imposible na lumakad kasama ang prinsesa ko?
Naintindihan. Okay, hindi mo na kami makikita.
Pero itatago ko ang laruan.
Kamusta? Saan ka ipinadala? Sandali lang. Isang guinea pig ba yan? Tigil. Ibalik mo dito dahil hindi mo pwedeng magdala ng hayop sa amin, sorry. Pero hindi ako ang gumagawa ng mga patakaran. Babalik ito sa'yo kapag nasuri ka ng doktor. Paano hindi ito papayagan kasama ang mga hayop? Kailangan kong mag-isip ng paraan agad. Hindi ko kayang umalis nang wala ang aking mga cute na ipis. At kadalasan, sobrang nakagat na ang taong ito. Oo, binigyan niya ako ng ideya. Pwede kong itali ang benda sa ulo ko at maglagay ng garapon ng mga ipis dito. Talagang papayagan ako ng nurse na dumaan dahil may malaking bukol ako. Nako, ang sakit. Sakit.
Magandang hapon. Ano ang ikinababahala mo? Wow, sa cartoons ko lang nakita ang napakalaking bukol na ganun. Pasensya na. Pasok ka. Paano mo nagawa yon?
Oh, ang sakit ng ulo ko. Hi, Lola. Sa tingin mo bomba ito? At naniwala ka? Ang galing talaga, hindi ba? Mga alaga ko sila, ipis. Ang cute nila, kaya hindi ko sila mawalay. Tinutulungan nila akong magpagaling. Lola, saan ka pupunta? Huwag kang umalis. Wala silang masamang ginagawa. Hello, nurse. Pumunta ako dito para sa isang benda at kasama ang aking kaibigan. Talaga bang hindi pwedeng magdala ng mga alaga? Anong bangungot? Kung alam ko lang, hindi na sana ako pumunta sa ospital ninyo. Ito ay nakakagalit. Ano? Hindi pwedeng isama ang mga hayop. Pero paano naman ang mga isda ko? Kailangan natin mag-isip ng paraan. Oo, tama. May naisip akong paraan. Ibubuhos ko ang mga isda mula sa aquarium sa drip. Tiyak na makakatawid sila sa mesa ng nurse. Gagawin natin parang may nakasaksak na IV sa akin. Magaling! Kailangan kong suriin ang aking paraan. Tara na. Oh, kumusta? Ang sakit ko.
Maaari nga, nakakatakot. Dapat pumunta ka na sa ward.
Hi, Lolo. Ako ang bago mong kasama sa kwarto at nagawa kong maipuslit ang isda ko. Kaya ililipat kita sa mas pamilyar na lugar.
Nako, ang ubo na ito ay talagang istorbo sa akin. Kailangan kong uminom ng tubig.
Hoy, anong nangyari sa tubig na ito? Nako, iinumin ko ba talaga ito? Nako, nakakatakot. Iyo ba ito? Hindi ka pwedeng magdala ng mga hayop dito. Nakakadire. Oh, Diyos ko, ano ito? Paano mo ito nadala sa ospital? Siguradong may kulang ka sa klinika na yon. Sa ibang kalye. At ito'y para sa mga tao. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Hindi ko maiwasang dalhin ang aking pulang Mia. Oh, ang ideya. Matalino ka, hindi ba? Sige, pumunta tayo sa bentilasyon papunta sa aking silid, gaya ng isang tunay na espiya.
Hi. Wala akong mga hayop sa totoo lang.
Paano ang takip?
Ano ang ginagawa mo?
Paano ang bag mo?
Keso? Anong ibig mong sabihin, keso?
May butas. Parang ang weird na kinakain mo ito. Okay. Walang mga hayop na pwedeng madaanan mo. Kamusta? Ako ang bago mong kasama sa bahay. Medyo hinaan mo lang. Kailangan kong makipagkita sa isang kaibigan. Mia, may keso dito para sa'yo. Pumunta ka sa keso. Ang talino mo, nakalakad ka mag-isa at nakatakbo ka pa sa kwarto ko. Galing.
Okay.
Ang mga kamay na ito ay
Matatapos na ang shift, sir. Hindi pwede ang mga hayop sa amin, pero...
Ganyan din ang mga hamster.
Sumusuko tayo o iiwan ng ospital?
Ano, hindi mo magawa gamit ang mga hayop? Anong bangungot? Kailangan kong makaisip ng paraan. Kailangan sumama sa akin si Lizzie. Oh, sa tingin ko dapat akong tulungan ng lokal na chef. O mas tamang sabihin, ang kariton niya na may mga kaldero ay siguradong makatutulong. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay tahimik na kunin ang uniforme at kariton. Itatago ko ang kuhol dito, tatakpan ng lugaw ang lahat, at makakaalis na ako.
Oh, ikaw na naman. Ano ang pagkain natin ngayon?
Ano? Ano yon? Lugaw. Anong kasuklam-suklam? Kakain ako ng matatamis na pasensya. Nagtrabaho ako. Bakit hindi tayo kumain ng lugaw? Ihahain kita ng masarap na...
Mew? Mga pamatamis na makakatulong sa mabilis mong paggaling.
Ang pinakamabisang gamot at narito si Lizzie ko, sobrang miss na kita. Huh. Ang init naman. Saan ka pupunta, Pagong? Walang mga pagong sa ospital. Iyan ay bago. Well, ang pagong mo ay maghihintay sa'yo rito. Sige. Ano? Walang mga hayop na pinapayagan, pero hindi makakasurvive si Pascal ng isang minuto na wala ako, hindi kami mapaghiwalay. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Oo, tama. Pwede ko siyang itago sa ilalim ng mga accessories. Pascal, umupo ka lang sa ulo ko ng kalmado. Sige, boy. Tatakpan ka namin ng sombrero at itali ang scarf sa'yo, ganyan lang. Mabuti. Ngayon, maaari kong subukan na dalhin siya. Magpanggap tayo na mayroon akong tinatawag na ang temperatura ay 39 at siyam. Oh, hello, Mr. Nurse. Kailangan ko ng tulong ng doktor sa kagyat na pangangailangan. Sige, pumasok ka na. Talagang walang iba kang kasama, kahit na maraming iba't ibang tao ang sumubok na pumasok ng palihim ngayon. Laging huminto. May chameleon ka ba sa ulo mo? Umalis ka. Oh, bakit nila dinadala ang lahat ng ito sa aking shift? Magdadala ka rin ba ng elepante?